Yan, mega mega love shout out sa inyong lahat guys. Andito si Tingz thirty-one Vlog sa Yanbo Beach. Yan, first time ko pumunta dito. Iikot ko kayo. Tingnan niyo. Mga friends ko sa Y T. Andito si Tingz thirty-one Vlog sa yan. Happy New Year at happy trekking sa inyong lahat guys. So, iikot ko kayo dito sa ayan, ayan sasakyan ng amo ko. Ayan sila nag-usap-usap, mga alaga ako naligo. Ako naglibot-libot ko diri. Libot ko kayo. Ayan. Ayan. Matagal na ako hindi naka-Y T. Kasi isa lang ang aking cellphone. So, wala pa akong pera ibili. <laughs> Abangan nyo si Tingz guys. Mag-active na ulit sa aking Y T kasi mag-birthday ako sa July thirty-one. Magpalaro na naman si Tingz guys. Yan, abangan nyo ako guys. Ang pagbabalik ni Tingz thirty-one Vlog sa kanyang Y T channel. Hmm. Ayan ang amo ko at ang ama. Naikot-ikot ko. Dito ako sa likod lang nila. Siya lang bantay sa aking alaga. Ayan, oh, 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 oh. Ayan, shout out Ate Inday, babes. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Si si Mirasol, si Gianna. Ayan, si Bunso Orlan, si si Clear, si si Clear, my friend. Kumusta na my friend? At saka si partner Rizal Abreu. Shout out sa iyo. Si Ma'am Eva Malio. Wala, di na ko nag-renew sa aking mga membership kasi ano eh, wala akong GCash. Ewan ko pwede bang GCash ulit. I-try ko pa ano. I-try ko. Ayan nga, di ba? Ganda yan dito. Ang lamig. Ang lamig dito ako sa dagat. Ayan guys. Hmm. Ayan. Ikot-ikot ako. Kaya akong alaga nag naligo. Ayan ang amo ko. Ayan, nakatalikod sila doon. Tingnan nyo guys. Andyan ang amo. Mm-hmm. Mm.
Yan, shout out sa inyong lahat. Abangan nyo si Tingz thirty-one Vlog kasi magpa-entry na naman ako para sa aking birthday. Ayan. Thank you so much yung lahat guys sa support. Na-busy ako sa kabilang channel. <laughs> Sa kabilang channel. Ito ang sasakyan ng amo ko guys. Ayan. Thank you sa inyong lahat guys sa support, sa aking mga videos. So ngayon nag-upload na ako, di na ako nag-live streaming. Bibili pa ako ng isang cellphone para makapaglaro ako ulit sa aking channel. And thank you for watching guys. Bye bye. Ayan. Maraming salamat. Thank you for watching. Happy New Year and happy weekend everyone. I love you all guys. Bye bye.